Let's go. Ito. Yung naka-plastic. Diaper ba to? May isang box na diaper. May laman. May laman yung diaper. Siya makuha. Ha? Ayun oh. May laman na diaper. Ayaw niya magpakuha. <laughs> Ano ba? Ah, tuwad na. Ah. Ayun. Ayun, ayun. Ah. Ah. Isang box. Ano to? Wala. Basura. Basura. Ito. Ito, sabon. Ah, panlinis. Natapon na. Taytay. Ah, wala man laman. May panlinis. Wala. Ayan, may laman. Ito yung laman yan. Oh. Wow. Ah. Daming pagkain. Snacks. Ano? Ano yan? Damit? Isyo. Enzo, come this way. Come here. Pasukin ko siya.
Oh, nahulog na ako. <laughs> Oh. Natin to, mga snacks. Ano to? Kortina. May sapatos. Itong snacks. Uy. Isyo. Enzo, may toys. Init. Harbatin ko na to. Dali ng trabaho sa trabaho ng asawa ko. Ah, ang sarap. Ayan na. Oh, Isyo. Shoot-shoot na lang. Ah. <laughs> Sabi ni Enzo, aw. Yung sapatos hindi ko nakuha. Bilisan natin. Baka dumating na naman yung security. Mga plastic lang. Ano to? Wala oil. Ito pa. Okay. Let's go. Tama na yan. Sa iba naman yan. Oh, nabulsot na yung sapatos ko. Ito may belt. Sira man yung belt. Okay, let's go.
Oh. Ay. I got it, Isho. Isho, I got it.
Hello mga kasubscribers! Kamusta po kayo? Kayo po ba ay binabaha pa rin? Nakapaglinis na po ba ng bahay? Nakapaglimas na ng mga putik? So ingat-ingat po kayo. Hali tayo mag-shoutout and birthday greetings. If today's your birthday, happy, happy birthday. And welcome na rin po natin ang ating mga new subscribers. Welcome po sa aking channel. At kung ikaw ay nanonood ngayon at hindi pa nakasubscribe, baka naman po, paklik naman ang bells button dyan. Ayan, tingnan nyo. Umakyat na si Mabeth Dumpster Queen. <laughs> Shout out to Lara Alonso, Gretz Pacheca, Manay Nicole Colina, Ben Tribiana, Melody Caracas, Rizalina Galeria, Catherine Lagrante, Jodeline Lasam, Justin Aniorn, Briella Cabangi, Shawararat, Chris Montero, Boyda Boyda, Miss Agustina Dublon, Ling Albor, Vivian Cortez, Jem Polo, Ara Magistrado, Sofia Helda, Grace Ador, Nanay Bebe, Miss Jocelyn Castro, Rowena Mayral, Shawararat, Teresa De Leon, Joan Perez, Girly Caracas, Shawararat, Mami G, Admin Batang Ibunan, Lisel Gulpe, Ella Ebbs, Maris Bibar, Emily Briena, Richard Parado, Arlene Pierre, Judy Ann Versosa, Frank Frick, Shawararat, Lily Velia, Chan Chan, hello po, shout out to you. Nanay Mirna Gabayno, Alma Lee, Nelsie Lamag, Yen Yen, Francis Cabilo, Judy Ann Española, Miss Arlene Caballero, hello po. Miss Catherine Caballero, Shawararat, Cecil Kapait, Marifi Viking, Arceli Abriol, Leia Biludo, Miss Nene El Susura, shout out to you. Nanay Mirna Gabayno, hello. James De La Cruz, Mira Lisa, Elena Robles, Moren Estrella, Marisa Tribiana, Miss Lilibet Gaton, Manay Nicole Colina. Shout out to Miss Madeline Salvana, Teresa Manuel, Sonjoy Mika, Christina Infante, Clement Jonathan, Rizalina Gileria, Miss Florenta Sayanco, Marie Cris Napao, Marie Cris Entero Barongo, Bernadette Tison, Diana Mesa, Ate Sheila Balute, hello, Enzo Fernandez, Pelalin Bahasan, Ara Kilay. At kung meron pa ako nakalimutan, pagpasensyahan nyo na. So dyan lang po muna kayo. Enjoy your watching. Salamat!
So, eto mga kasubscribers, yung ating harbat. May sapatos akong nakuha. Pero tag-isa lang naman. Wala man yung partner. Hindi ko sure kung mahahanap ko pa ba. Kasi tingnan nyo, ang ganda sana nito, oh. Ganda-ganda niya, pero isang piraso lang.
Ba't hindi kasi tinapon parehas? And ito po, marami tayong mga snacks. Doo snacks. Ilang box yarn? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 100. Yes. At meron tayong nakakatakot. <laughs> Uod. Pagkain to ng ano, ibon. So, ilagay ko ito sa balikbayan box ha. Pagkain man lang yan ng ibon, hindi mo naman ito kakainin. Kaya pwedeng pwede yarn. Meron akong 5 balot. Oh, di ba maraming ibon sa Pilipinas? Marami nag-tweet, tweet, tweet. So, meron tayong paayuda sa mga ibon. At meron din akong nakuhang isang pirasong panty. May tag pa po yan, so bago siya. Tag $2.99 daw. Mukhang medium size. So, dagdag parcel yarn. And ito, pillowcase. 2 piraso. At ito din, pillowcase din. Bago po yan. At meron tayong nakuhang ganitech. Laruan ng bata. Nawala na yung isa. At doon sa kabilang dumpster, ito yung nasungkit kong diapers. Isang box. Loves diapers. 112 pieces. Size 4. So, ayan yung timbang ng bata. So, hindi ko alam kung ano yung size 4. Nakasealed pa. So, nandyan pa yung buong-buong diapers. May butas lang dito konti. Yun lang yung damage. Malinis yarn. Ipadala ko ba to sa Pilipinas? Ilagay ko ba to sa balikbayan box? O ibenta ko na lang to dito? Tapos, pakape na lang ba? So, yan lang po yung harbat natin mga kasubscribers. So, maraming salamat po sa inyong panonood. So, don't forget to like and share and good vibes comment. Mabethslotsvlog. Bye! Have a good day. Thanks for watching. Don't forget to subscribe. See you in my next vlog.